Nilisan na ng dalawang senior officials ng Department of Agriculture ang kanilang pwesto kasabay ng ipinatutupad na balasahan sa pwesto ni Secretary Francisco Tiu Laurel Junior Ayon kay D A spokesperson at Assistant Secretary Arnel De Mesa, nagretiro na si Senior Undersecretary Domingo Panganiban na dating kanang kamay ni Pangulong Ferdinand Marcos nang umupo ito bilang kalihim ng ahensya. Nakatakda ring magretiro sa Pebrero si Undersecretary Leo Sebastian na humawak sa Masagana Rice Industry Development Program simula Pebrero ng nakaraang taon. Mababatid na naging kontrobersyal si Sebastian noong twenty twenty-two matapos pumirma ng Sugar Importation Order sa ilalim ng pangalan ng Pangulo. Sa kabila ng pagbitiw ng dalawang opisyal, sinabi ni De Mesa na aasahan pa niya ang mas maraming pagbabago sa ahensya sa mga susunod na buwan.